Mosque. Sinong pogi dyan? <laughs> Pogi. <laughs> Wala na, naglaro na kami ni Shider eh.
Postpone pa lang laro, bukas.
Tour de France, stage six, tara! Post mo yan ha. Sesend ko sa'yo. Oh. Tinig mo. Pinapakitaan ka, Amboy. <laughs> Okay, game boys, part of the game is part of the time. Tour de France uh, stage five. So dito na naman tayo sa Arden at tayo makikipagbakbakan na naman sa mga halo-halo age category cyclist dito yan sa Arden. So ang tuli ng mga dalaan, naka forty-five. Ang punit na punit ang mga muscle namin. So tara, sama kayo at bakbakan na natin ito. Last ten dito yan sa Tour de France Stage five.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time.
Whether you're ready or not, time for Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Ang tulin, walang puknat, banatan ng banatan, grabe. Tingnan natin kung kaya natin mag-goal dito. Okay, sige, banatan ng banatan. Todo nyo, todo nyo, ang tulin ng bata. So pumapangalawa si, sino to? Si, si Boy Tutok. <laughs> Banatan ng banatan, ang tutulin. Grabe, no? Uh, last six na tayo, last six. So kapit lang, walang bibitiw. Yan ang bakbakan ng Tour de France Stage five ngayong araw ng Sabado.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
A few minutes later. Okay, okay. Uh, last three na to, no? Last three na. I-advance na natin, no? At uh, kompleto pa rin. Oh, si Patisyon, ah. Parang gustong sumali, ah. <laughs> Okay, dinaanan na namin ang lahat. So, last three na, last three. So, kapit lang. Inhale and exhale. At pagdating ng last two, bakbakan na to talaga. Todohan na. Last three. Tulin. O yan, tulad niya na sinabi ko. Last two. Ah, bumanat na si Tito. Ang tulin, naghabol lahat, no? So, kapit tayo, pilitin natin makadikit ang tulin ng bata at saka si Tito. Sino ba itong isa? Si Shider, nasa likod ko. Kapit lang, walang bibitiw. Ang tulin ng mga to. Mapalo na si fifty, fifty-one. Yan ang mga Manlalaro ngayon, halo-halo na, walang age limit. Basta kaya mo, sumabay ka. Oh, last two na. So kapit lang, walang bibitiw. Pag U-turn nito, mas matulin din. Ang tulin nyo, hanip, idol, mga idol. <laughs> Op, op, sige tito, magsawa ka, itodo mo hanggang sa kaya mo.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Okay, ito na, the final lap. Pagkurba niyan, rematean na yan, sigurado. So kapit lang, walang bibitiw, bumanat na yung bata at saka si Boy Tutok, yung nakapula. Tingnan natin kung sino ang mag-goal. Dalawang rematean to, pagkatapos ito, isa pa. So tingnan natin kung sino ang goal.
Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time.
Okay, final sprint. Bantay, bantay. Ba boy, tirahin mo na, boy! Ayun na, bantayan yung dalawa. Meron nasa likod ko sila Shaider. Sige, boy! Angat! Sige, bira! Bira, malapit na sa finish line. Bilisan mo! Bilisan mo! Banat! Ayaw mo, ah. Teka, eto na si Bobo Boy, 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 Boy. Sing, sing. Angat!
Goal!
Okay, dahil ayaw nilang magpabigil, isa pa raw. Sige, pagbigyan natin. Okay, ito ang final na talaga na last sprint. Umangat na si Shaider. Bumanat na, eh, inidinapaan na ni Shaider. Oh, grabe, ang tole ng forty-eight, forty-nine, fifty-two. Okay, sige, kapit lang, walang bibitiw. Yuko, tukang-tukang manok. Sige, last and final lap. Sino kaya angat sa likod ko? Sige, kapit, walang bibitiw. Ayun, bumanat na yung isa. Puta, ang tulin. Sige, banat dito, dumo. Hanggang dulo. Sige, eto na, eto na si Boy. Eto na, patay ka ngayon, Brad. Eto, si Bobo Boy, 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 Boy.
Goal!
Okay, solve guys. Gold. Ah. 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 Tulin. Ayos. Paano bago yan? Paano ba yan? Wala yung sayo, dalawang gold. Ah. Ah. Banat pa.